So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, ang panibagong video naman po tayo ngayon ano mga kaibon, kasi um, kumbaga um, update lang po ito mga kaibon dito sa ano sa sa aking ibunan ano, kasi ipapakita ko lang sa inyo yung um, mangilan-ngilan ng mga painakay ko dito ng parakit, tapos yung ano yung albs, and then yung cockateil ko dito, tapos yung um, inakay ng zebra finches, and then may painakay din pala ako dito mga kaibon ng ano ng parakit na kumbaga eh, hindi po ito sa akin, kumbaga um, um, iniwan lang ito dito sa akin nung bumili kasi kukunin niya nga daw kapag ka, um, naka, nakapagpa-inakay na. Kaya ayan, sa ngayon may isang inakay na. And then sana um, fertile pa din yung ano yung iba. Maya-maya yung ipapakita ko sa inyo ano mga kaibon. So ayun, um, bago ko po ipakita sa inyo ano mga kaibon yung mga painakay ko, papakita ko muna to sa inyo itong goldian ko dito. Bali dalawang pares yung goldian ko dito. Ito, ang isang pares na to, um, may dalawang itlog na to na pinaposter ko dito, dito sa ano, sa um, dito sa Society Finches. And then ito mga kaibon, um, bali pinalitan ko ng kapares kasi medyo matagal na rin ako nag-aantay nito na ano na makapag-breed. Ang kaso nga lang, um, siguro hindi sila ano um, komportable ano nung naunang kapares niyan, kaya pinalitan ko ng kak. Ayan, orange head na kak. Napakagandang kulay niya na kak. Yung dati niyan mga kaibon, ayan, split yan sa blue. Ayan siya. Kaso nga lang, madilim ano. So ayun. Yung kak na yun, halos ano na yan, um, eight months or mga ten months na ata yan. Um, saktong edad na rin sana yan para makapagpares or makapag-breed ano. Kaso um, ayaw mag-breed or ayaw makipagpares nung hen dyan. Siguro ang sa tingin ko is hindi sila komportable. And then itong isang goldian na ito, Kak din yan, ang kaso nga lang bata pa, halos um, four months, four months pa lang, four months pa lang ata yan. Um, molting pa din, hindi pa nakukumpleto or hindi pa naayos yung mismong kulay niya. Ayan, hindi pa gaanong lumalabas. Mapapansin niyo lang ano sa ano sa ulo, hindi pa gaanong lumalabas yung kulay ng ulo niya, kaya hindi pa siya pwede. So sa ngayon ito ito um sana magpares sila. Ayan, ano, napakagandang kulay. Bali, painakay ko na din yan mga kaibon. Ang ginawa ko niyan, um, ipinaposter ko yan sa ano, sa zebra finches. So ayan, ang ano niyan, ang mother niyan is um, Lutino, kulay dilaw. So sana makapag-breed tayo niyan nang makapalabas tayo ng ano, ng Lutino. And then bumabaga, bumabaganda din po mga kaibon yung ano, yung isang painakay ko dito. Ayan, nag-iisa lang yan mga kaibon. Um, kasi ano pa to mga kaibon, kumbaga bagong, bagong salang pa lang itong kak na to. Kaya siguro yung ibang itlog is ano, um, infertile. Buti nga nakapagpa isa tayo ng isa dito. Ayan, English budgie po yan. Ayan, ano, ang kaso nga lang, um, parang may kapansanan yung inakay. Pero sana gumaling pa rin yan, ano mga kaibon, kasi bata pa naman. Kasi minsan kasi mga kaibon, ang makikita mo siya na hindi normal yung paggalaw nung ano, nung ulo niya. Yung kumbaga yung bigla na lang na umiikot o biglang pumipitik. So sana uh, maayos pa rin ano, kasi bata pa naman yan. And then dito sa, sa isang ano na to, breeder, ito may dalawang inakay dito. Ayan no. Um, sa tingin ko nito, kagaya din to ng kulay nung ano, ng magulang. Ayan no, uh, clear wing and then spangle yung kak, yung kak niyan, spangle. Yung hen is ano lang, clear wing. Ayan no. Napakagandang kulay niya ng mga kaibon. Kaya doon siya or doon ito nag ano, kumuha ng kulay sa mga parents. So bukas nga um, may pupunta rito na bibilhin daw ito kasi i-hand feed. And then um, buti kasi nakapagpalabas tayo dito kahit na um, clear wing and then ano, um, spangle yung cock. Nakapagpalabas tayo ng ano, albino. Ayan o, puting-puti.
Puting-puti na ano, na inakay. So tatabi natin to kasi wala na tayong ibon dito na ano, na parakeet na ano, na um, kulay puti. Halos naubos na yung mga puti ko dito na ano, na parakeet. Ayan, ano, napakaganda. So possible siya na ano, possible siya sa kak. So ano pa lang yan mga kaibon, um, babago pa naman or magbabago pa naman yung ano niyan, yung kulay ng ilong niyan. Pero sa tingin ko is ano siya, um, kak. And then um, dito may inakay ako dito ng ano, ng cockateil. Ayan, dito yung ano, nandito yung parent sa loob. Ayan, ah. Kukunin natin yung ano, inakay. Ito, ayan yung inakay. Ayan, oh. Maganda, no? Um, gray yung kulay. Ito siya. Ayan, ano? Um, magandang kulay yan, ang ano, ng inakay. Ayan. Pagugulangin natin to kasi um, yung ibang breeder natin dito may um, medyo matag matanda na, kaya pagugulangin natin to para gawing breeder. Ano na to, halos three weeks na or magti three weeks pa lang ata ito. Ayan. Dalawa sana to mga kaibon, kaso namatay yung ano, yung isa. Ayan, yung ano, pied, heavy pied. Ayan oh, yung kak, yung tatay niyan is ano, pied ang kulay. And then dito, um, ito nga yung ginawan ko ng video na ano, nawala or nakawala yung ano, yung kak. Buti um, ano, na, na, napisa ano, napisa yung ano, yung itlog. So ngayon um, may dalawang itlog ito. So bubuksan ko lang ano, kaso medyo mahirap. So ayan. Ayan oh, bali dalawa yung ano niyan. Dalawa yung inakay. Bali tatlo sana yan mga kaibon, kaso nga lang um, walang swerte yung isang ano, inakay. Ayan, namatay. So ayan, bali dalawa yung ang nandyan na binubuhay ng ano, or inalagaan nung nung hen, nung nanay nila, kasi nakawala nga yung ano, yung cock.
And then ito rin yung mga kaibon yung sinasabi ko na hindi akin, ayan. Kasi ang nangyari nito mga kaibon, ang um, pinarepair to sa akin itong ano, breeding cage na to kasi um, nasira ano, kaya nga nakawala yung ano, nakawala daw yung kapares niyan. Tapos bumili sa akin, ayan, yung cock na yan, itong lumabas. Binili yan sa akin para ipampapares nga dyan sa hen. Ang um, sabi ko nga, um, kukunin daw yan kapag uh, nakapagpaitlog, nakapagpainakay na rin. So nandun yung ano, yung isang inakay. Hindi muna natin gagalawin kasi baka may stress. Kulay blue yung ano, yung hen. So sana ano, may ano pa yan eh, may tatlo pang itlog, tatlo pa yatang itlog niya na hindi pa napipisa. Sana ano, fertile pa rin ano, para um, apat yung ano niya, yung maging inakay. Kapag uh, ganito nga pala ano mga kaibon na ayan, makikita niyo bumaba ano, bumaba yung ano, yung inakay. Um, ibabalik po natin yan sa ano, sa pugad kasi um, hindi pa hindi pa yan ano marunong lumipad, tsaka hindi pa yan marunong kumain ng mag-isa. So susubuan pa yan ng ano, ng mga parents. Ito, yung mga parents niyan. Babalik natin yan sa ano, sa pugad. Ayan. Maganda to mga kaibon ano, kasi ano to eh, English budgie. Sayang nga lang kasi isa lang yung ano, napisa. Ayan, mga D I Y lang yung mga breeding cage na ginagamit ko dito mga kaibon. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang kasimple yung mga breeding cage ko. Then ito mga kaibon, yung ano, yung tatlong zebra finches ko dito na ano, na hiniwalay ko kaagad o kumbaga um, hinarvest ko ng maaga kasi sinasaktan na nung ano, nung mga parents niya. Kaya tinanggal ko na muna dun sa, or tinanggal ko na dun sa ano, sa pugad. Ayan, bali tatlong inakay. Ang tingin ko nito mga kaibon, bali dalawang kak dito eh. Ayan, sana makapagpalabas tayo ng ano, ng orange kasi ang ano nito, ang parents nito is split sa ano, sa orange lane. Ito parang babae yan eh. Ayan, walang ano, wala man lang ano, um, batik-batik ano sa may gilid nung ano niya. So tingin ko babae yan.
And then ito, breeder ko to, nilagay ko na muna dito sa ano, sa hospital cage kasi ginagamot ko yan kasi um, biglang nanamlay, baka sipon. So, sayang lang yung or sayang naman yung ano, kapares niyan. So andito yung kapares. Ayun eh, nakasiksik. Ayan, nakasiksik yung kapares niyan. Kaya bali ang gagawin ko na lang yan muna mga kaibon. For the meantime, or ano, um, bibigyan ko na lang ng bagong kapares. So itong ano, isang hen dito. So basal pa lang yan mga kaibon. Isasalang na natin yan kasi ready na rin naman yan mag ano, mag-breed. Nasa ano na yan eh, nasa um, kung hindi ako nagkakamali, eight months na din yan. And then ito, shaft tail to mga kaibon na um, na namatay na nga rin yung ano, kapares. Kaya nilagay ko na muna dito. Bali ano yan, hen. So yun lang po muna ano mga kaibon ng update dito sa ano, sa ibunan ko. Ayan. So happy birding po ano sa inyong lahat mga kaibon, and God bless po ano sa inyong lahat.